Sa Linggo, June 12, muli nating gugunitain ang napakahalagang bahagi ng ating kasaysayan, ang Araw ng Kalayaan. Pero bukod sa taunang magarbong selebrasyon, paano nga ba natin isinasabuhay ang tunay na diwa ng ating kasarinlan? Live mula sa Makati, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, Independence Day na nga natin sa Sunday, kaya tinanong natin yung ating mga kababayan, ano nga ba yung kahalagahan o ibig sabihin ngayon ng kalayaan o pagiging malaya? Ika-113 taon na ng ating kalayaan mula sa mga Espanyol sa June 12. Pero sa modernong panahon, bukod sa taon-taong selebrasyon, ano nga ba ang halaga ng okasyong ito? At higit sa lahat, ano ba ang ibig sabihin ng kalayaan sa makabagong Pinoy?
Having that kind of freedom in doing anything that you want, but still abiding by the rules.
Being free has different meanings. It's being free physically and being free on the inside.
Gusto ko yung malaya ako sa lahat ng gawain ko, gano'n. Ayun lang.
Kuya, paabala. <laughs> Ano bang ibig sabihin pag malaya ka?
I don't know.
You don't know?
Yeah.
Ibig sabihin nun, pwede kang maglaro, tama ba?
I think.
Mukhang hindi yata madaling sagutin ang tanong na yan. Pero para sa isang historian, mahalagang malaman na hindi natin madaling nakuha ang kalayaan bilang isang bansa at isang Pilipino para mapahalagahan ito. Ang 300 natin sa isang mananakop ay tila nagbunga raw ng tatlong matatawag na sakit.
The cult of smallness. We don't think big.
Okay.
Oo. Then, celebration of defeat. We <laughs> celebrate our defeats. <laughs> The third one is Doña Victorina syndrome. A sense of inferiority in relation to white peoples. Ayan. We were really made to feel so inferior. And the Americans made us feel so small. And we were encouraged to be, well, small thinkers. And of course, who could win, no, if you think small?
Sa Ayala Triangle Garden sa Makati, isang 3D rendition ng watawat ng ating bansa ang idinisplay, simbolo ng rebolusyon at ng ating lahi. Sa mga underpass ng Makati, nakadisplay ang mga gawang sining na tampok si Rizal. Tila nagpapaalala sa papel na ginampanan ng ating pambansang bayani para sa ating kasarinlan.
He was the main catalyst of the revolution. And also, he was the first Filipino to think of an independent nation.
Nasa pagdiriwang ang apo ni Rizal na si Atty. Ramoncita Reyes, apo sa tuhod ng kapatid ni Rizal na si Saturnina. Sabi ni Atty. Reyes, may mga aral ang buhay ni Rizal na maaaring isabuhay ng makabagong Pinoy ngayon.
And that's what Rizal said, there are no tyrants where there are no slaves. No, if you want to effect change, whether it's radical or basta change for the benefit of the Filipino people, not just for your own self.
Sa makabagong panahon daw, ang hamon ay ang ehemplo ni Rizal ang magpursige hindi para sa sarili, kundi para sa bayan.
We may already have a degree of political and economic freedom, but not only freedom from. Freedom from what? Restraints, no? What we have to develop is freedom to. Freedom to determine who we are, determine our direction, and realize what it means to be a Filipino. That's what we lack.
Jessica, think big. Yan daw marahil ang pwede natin gawin bilang isang lahi at bilang isang bansa ngayon nga na tayo ay malaya na.
Joseph, mukha bang magiging magarbo ang selebrasyon ngayong taon considering na 113th anniversary na ng ating Independence Day at 150th birthday naman na malapit na ni Dr. Jose Rizal?
If yung magarbo na term is to mean ostentatious, na medyo magastos, may nabasa ako na this will be low-key. Ang sinasabi dati, kung may maraming float before, isang float na lamang yan featuring yung mga earth-friendly na mga fuel, which is good because nandun lang, it's just one day to celebrate it, to remember it.
Okay.
Pero I think ang more important thing that we have to do is to cherish our freedom on a day-to-day basis. Yung birthday ni Rizal sa 150th birthday niya, that will be big because medyo malaking milestone yan.
Yes, yung 3D na Philippine flag, what does it look like? 3D ba siya talaga?
Kung nakikita niyo sa akin, it is, kasi if you, may certain point dyan na pag humarap ka, isang flat lang na flag yan. But if you go around it, ay merong iba't ibang dimension yan. I think it reflects yung mga several ways to which we can look at our symbol of freedom. Di ba? Na parang ito pwedeng simbolo ng ating personal freedom, ng political freedom, at yung din commitment natin for it.
Okay, so kung dun mo sa side tignan, makikita mo pa rin yung buong flag?
Yeah, it's a different, hindi lang hindi complete, hindi flag as we know it, pero may ibang forma yan. So siguro parang sinisimulate niyan yung flag na nagfa-fly dun sa isang flagpole.
Okay, so on Sunday, June 12, may parada malamang sa Luneta, no, Joseph? And meron ding mga selebrasyon dyan sa Makati.
That's correct. Yeah. And we have to remember, medyo matagal na struggle yung dinaanan ng ating mga ninuno to achieve this. Yun yung kaninang bata na nakausap natin, tinanong natin ano ba ibig sabihin ng kalayaan. Medyo parang sabi niya, "I don't know." But this will reflect yung kind of attitude that we have. Kasi ini-enjoy lang natin yan eh. But consider kung wala yun. Yung kasabihan na the only time na you will understand something, yung importance ng something, ay kung wala sa'yo yun. So now that we have our freedoms, we have to cherish it.
Okay, maraming salamat, Joseph Morong.